Daniel, ang piging ni Belshazzar. Ikalimang Kabanata. Noong si Belshazzar ang hari ng Babylonia, naghanda siya ng malaking piging para sa kanyang 1,000 marangal na mga bisita. Habang nagiinuman sila, ipinakuha ni Belshazzar ang mga tasang ginto at pilak na kinuha ng ama niyang si Nebuchadnezzar sa templo ng Diyos sa Jerusalem. Ipinakuha niya ang mga ito para gamitin nila ng kanyang mga marangal na mga bisita, ng kanyang mga asawa at ng iba pa niyang mga asawang alipin. Nang madala na sa kanya ang mga tasa, ginamit nila ito para inuman. At habang sila'y nagiinuman, pinupuri nila ang kanilang mga Diyos na gawa sa ginto, pilak, tanso, bakal, kahoy at bato. Walang ano-ano'y may nakitang kamay ang hari na sumusulat sa pader ng palasyo malapit sa ilawan. Dahil dito nanginig at namutla ang hari sa tindi ng takot. Kaya sumigaw siya na ipatawag ang marurunong sa Babylonia, ang mga salamangkero, mga astrologo at mga manghuhula. Nang dumating sila, sinabi niya sa kanila, "Ang sinumang makabasa ng nakasulat na iyan at makapagpaliwanag ng kahulugan, ay bibihisan ko ng maharlikang damit at pasusuotan ko ng gintong kwintas, at siya'y magiging pangatlong pinakamataas na pinuno sa aking kaharian." Lumapit ang mga marurunong upang basahin ang nakasulat sa pader. Pero hindi nila kayang basahin o maipaliwanag sa hari ang kahulugan nito. Kaya lalong natakot at namutla si Haring Belshazzar. Litong-lito naman ang isip ng kanyang marangal na mga bisita. Nang marinig ng reyna ang kanilang pagkakagulo, lumapit siya sa kanila at sinabi, "Mabuhay ang mahal na hari! Huwag kang matakot o mag-alala dahil may isang tao sa iyong kaharian na nasa kanya ang espiritu ng banal na mga Diyos. Noong panahon ng iyong amang si Haring Nebuchadnezzar, ang taong ito ay nagpamalas ng kanyang karunungan tulad sa karunungan ng mga Diyos. Ginawa siya ng iyong ama na pinuno ng mga salamangkero, engkantador, manghuhula at mga astrologo. Siya ay si Daniel na pinangalanan ng hari na Belteshazzar. May pambihira siyang kakayahan at karunungan. Marunong siyang magbigay kahulugan sa mga panaginip, magpaliwanag ng mga bugtong, at lumutas ng mahihirap na mga problema. Kaya ipatawag mo siya at ipapaliwanag niya ang kahulugan ng nakasulat na iyon sa pader." Kaya ipinatawag si Daniel, at nang siya'y dumating, sinabi sa kanya ng hari, "Ikaw pala si Daniel na isa sa mga bihag na Hudyo na dinala rito ng aking ama mula sa Huda.
Nabalitaan kong ang espiritu ng mga Diyos ay nasa iyo, at mayroon kang pambihirang kakayahan at karunungan. Ipinatawag ko na ang marurunong, pati na ang mga engkantador, para ipabasa at ipaliwanag ang kahulugan ng nakasulat na iyon sa pader, pero hindi nila ito nagawa. Nabalitaan kong marunong kang magpaliwanag ng kahulugan ng mga pangyayari at kaya mo ring lutasin ang mabibigat na mga problema. Kung mababasa mo at maipapaliwanag ang kahulugan ng nakasulat na iyan, pabibihisan kita ng maharlikang damit at pasusuotan ng gintong kwintas. At gagawin kitang pangatlong pinakamataas na pinuno sa aking kaharian. Sumagot si Daniel, "Mahal na hari, huwag na po ninyo akong bigyan ng regalo. Ibigay niyo na lamang sa iba. Pero babasahin ko pa rin para sa inyo ang nakasulat sa pader at ipapaliwanag ko ang kahulugan nito. Mahal na hari, ang inyong amang si Nebuchadnezzar ay ginawang hari ng kataas-taasang Diyos. Naging makapangyarihan siya at pinarangalan. Dahil sa kapangyarihang ibinigay ng Diyos sa kanya, ang mga tao sa iba't ibang bansa, lahi at wika ay natakot sa kanya. Nagagawa niyang patayin ang sinumang gusto niyang patayin, at nagagawa rin niyang huwag patayin ang gusto niyang huwag patayin. Itinataas niya sa tungkulin ang gusto niyang itaas, at ibinababa niya sa tungkulin ang gusto niyang ibaba. Pero siya ay naging mayabang at nagmataas, kaya pinaalis siya sa kanyang tungkulin bilang hari, at itinaboy mula sa mga tao. Naging isip hayop siya. Tumira siya kasama ng mga asnong gubat at kumain ng damo na parang baka. Palaging basa ng hamog ang kanyang katawan. Ganoon ang kanyang kalagayan hanggang kilalanin niya na ang kataas-taasang Diyos ang siyang may kapangyarihan sa mga kaharian ng mga tao, at maaari niyang ipasakop ang mga ito kahit kanino niya gustuhin. At ikaw, Haring Belshazzar, na anak niya, kahit na alam mo ang lahat ng ito, hindi ka pa rin nagpakumbaba. Sa halip, itinuring mong mas mataas ka kaysa sa Panginoon. Ipinakuha mo ang mga tasang mula sa templo ng Diyos at ginamit ninyong inuman ng iyong marangal na mga bisita, mga asawa, at iba pang mga asawang alipin. Maliban diyan, sumamba ka pa sa mga Diyos-Diyosang gawa sa pilak, ginto, tanso, bakal, kahoy at bato. Ito'y mga Diyos na hindi nakakakita, hindi nakakarinig, at hindi nakakaunawa. Ngunit hindi mo man lang pinuri ang Diyos na siyang may hawak ng iyong buhay at nakakaalam ng iyong landas na dadaanan. Kaya ipinadala niya ang kamay na iyon para isulat ang mga katagang ito. Mene, Mene, Tekel, Parsin. Ang ibig sabihin nito, ang Mene ay nangangahulugan na bilang na ng Diyos ang natitirang araw ng paghahari mo, dahil wawakasan na niya ito.
Ang tekel ay nangangahulugan na tinimbang ka ng Diyos at napatunayang ikaw ay nagkulang. Ang parsin ay nangangahulugan na ang kaharian mo'y mahahati at ibibigay sa Media at Persya. Pagkatapos magsalita ni Daniel, iniutos ni Haring Belshazzar na bihisan si Daniel ng maharlikang damit at suotan ng gintong kwintas. At ipinahayag ng hari na siya ay magiging pangatlong pinakamataas na pinuno sa kaharian ng Babylonia. Nang gabi ring iyon, pinatay si Belshazzar na hari ng mga taga-Babylonia, at si Darius na taga-Media ang pumalit sa kanya, na noon ay 62 taong gulang na.